Dala namin dito yun. Siguro paralyzed na yun.
Sige, pwede na po. Eh, sorry po.
Gago to.
Eh, sir, higa ka, sir.
Sandali lang, nilalamig yung kapatid mo. Sasampalin ko.
So, okay. So, magandang gabi, ay madaling araw sa lahat. So, siguro mapapansin nyo, medyo kakaiba si Kuya. Meron po siya simula pagkabata ng scoliosis na protrude eh. Di ba? Palabas. So, pero hindi na yun yung issue ni Sir, ha? Kasi nakinalakihan niya na yun, hindi na yun kayang ayusin. Kumbaga, naglaman na talaga. Ang problema, nagkatama sa iyong balakang, hindi daw makalakad na maayos. Na paano ka, boss?
Parang sinulan nito yung kaibigan ko kasi parang nakainom yun.
Lasing sila.
Niyakap ako.
Seryoso ba?
Oo, nadaganan siya.
Nadaga na po. Ang laki pa naman.
Ang laki, mas malaki sa'yo.
Malaki pa sa'yo, mataba.
Inakbayan ka lang.
Hindi, parang inano niya, niyakap.
Hey, harot, harot.
Oo, harot-harot.
Oo, tapos nagano kami.
Pinakailalim siya.
Ang laki mga December.
Ang dahilan yun na yun.
Kailan lang yan, sir?
Kailan lang yan, sir?
Mga parang December eh.
Seryoso ba yung kwento mo?
Oo nga, lasing sila nun.
Siya, anong parang kinulit niya pa ako, pauwi na gano'n.
Best friend niya.
Ang sabi ng best friend mo, hindi ka na makalakad. <laughs>
Galit na galit na asawa ko eh.
Mas malaki pa sa'yo.
Ha?
Galit na galit na asawa ko, ayaw na siya makita eh. <laughs>
<laughs> Gag.
Tapos simula na, hindi ka na makalakad?
Di ba pumunta rito si Nognog, kapatid nun, di ba matangkad yun?
Sino nognog? Nognog baloktot?
Yung nagta-tricycle, yung naka, ano rin, balakang din issue niya po.
Villanueva. Sinugnog. San Juan.
Ah, si Nognog, tiga San Juan.
San Juan din po.
Opo, kami rin nagpalakad sa kanya.
Kumpare ko po yun, yung kapatid nun, taba na, ang laki, diba, lalaki layo
Ang laki nun. Ang laki nun, boy. Si Nognog yung baloktot na tiga San Juan.
O kapatid nun.
yung kapatid nun.
Ganun kalalaki. Yung dumagan sa kanya.
Yung, ano, yung...
Baloktot din, tiga San Juan, tricycle driver.
Oo, si Nognog. Sabi niya nga kaganina eh, pakamusta mo ako dyan, kilala ako dyan, sabi niya.
Ano? Nog, grabe ka, Nog. <laughs>
Mga kapre yun eh.
Ha?
Mga kapre.
Kapatid doon, kutokan ka natin. Tuturuan kita mamaya.
Ganun kalaki, tas patabain mo pa.
Meron pa nga, sabi pa nga parang pagtapos, may seaman doon sa barko inabot.
Oo. Pati kapitan nyo dun, kami rin nagpalakad eh.
Sa San Juan, oo.
Sa, doon sa,
Di ba si Kap? Si kapitan ng ano? Kapitan ng barangay yun, boss. Pero kilala niya rin si Nognog eh.
mm,
Pero ngayon, sir, si Nognog, kamusta? Normal na normal na.
okay na, nakakabiyahe na, nakaka-tricycle na eh.
Yabang na eh, no?
Natawagan niya nga ako kaganina, oh, niloloko, yari ka dyan, sabi niya.
Gago. Hindi naman.
<laughs>
Tinuro ka rito, tapos tinakot ka.
Tinuro ka dito, tinakot ka.
Oo, oo.
Ang nagpalakad sa kanya, boss, ayun, no, si Hershey, saka si John Paul.
Sabi niya nga, sila nga ako.
Kinuwento niya ba kung paano namin inayos?
Hindi naman.
Oh, good. <laughs> Ayaw ka ng t-shirt.
Yung kumbaga pag ano na, yan sabi niya.
Dapat check up na to, ma'am. Dapat check up na to.
Ngayon?
Nung before, nung nangyari.
Hindi.
Grabe din yung sinogdog. Ang lala nung dinala dito eh.
Bin, tanggalin mo nga yun.
Pag bumababa akong tricycle yun, yuko-yuko yun eh.
Tanggalin mo.
Kaya ako niloloko ko, laki-laki mo, ba't nakayuko? Yun pala, masakit din pala. Tapos maya-maya, orin pala, magaganon. <laughs>
Okay. So yung makikita niyo po pagtalikod nito, hindi niya po yun yung issue niya ha. Ang issue niya po yung sakit sa balakang, ha? Sir, dapat check up na to. Hindi, hindi, hindi pa.
Tapos patabain mo pa.
Ulit ha, hindi to yung issue niya. Hindi ko yan kaya ayusin. Dito wala namang mas masakit dito. As in, ito lang.
Wala na. Opo.
Naiyuko siya. Naiyuko. So pag ganun sa kanya, niyuko pa siya ng ganun. Para ka na wrestling, kuya.
Kaya yakap lang.
Gusto mo bawiin natin si Nognog? Pag napilay, huwag na natin hilutin ulit. Shh, oh! Baon niyo na! Masak na. Malambot lang eh. Hindi yan dyan uubra yung mga pukpok-pukpok. Kuya, wala, wala. Hindi yan dyan uubra. Yung mga,
Inaano ka ba? Inaano ka ba?
ano, deform na spine.
Pukpukin mo.
Pukpukin mo. <laughs> Pukpukin mo, tignan natin.
Kahit ilang taon ka na, walang
Idol, kalma ha. Pasok na. Pasok. Alright, pasok na. Idol, kalma ha. Sa mga nagtataka, paano ko ito naayos? Hindi naman po kasi buto yung inaayos ko dito. Ugat. Sakit?
Yan.
Ano? Titignan na!
Masa.
Shout out po kay Nognog na taga San Juan. Pinilay mo daw yung kapatid mo daw, pinilay yung best friend ko. <laughs>
Kaya matigas ang din.
Yan. Yan na, pasok na. Ah!
Tapang pala.
Pasok na.
Kabuti.
Oh.
Magkaino.
Pagpahingin mo na doon. Shout out dun sa kapatid ni Nogdog dahil daw sa'yo hindi na siya nakakapag-inom. <laughs>
Ayaw na akong payagan tuloy.
Ha?
Ayaw na akong payagan.
Tayo na lang mag-inom, kuya. Gusto mo ba kami kainuman? <laughs>
Kuya, tihaya ka kuya. Oh, wala na yung masakit sa balakang mo, ano? Puro ka dito, sir. Taas mo yung paa mo hanggang dito. Walang masakit sa likod na gumapang dito. Good. O, yung isa. Oh, wala na, naglalakad na siya. Wala masakit. Shi, patesting ako, Shi. Deform kasi yung spine eh. Baka may sumabit sa pakiramdam ko eh.
Ang daming sasabit dyan, no?
Sumasabit dun sa taas, be, wag na. Sumasabit hanggang dun sa...
Ate isa.
Okay na. Ah, pagpahingin muna namin. Ah, since tropa niya, yung isa sa mga napagaling ko na tiga San Juan. So, ulit, lahat po ng tiga San Juan,
Mabuhay!
welcome kayo dito. Saka kahit sa mga tiga San Juan kayo magtanong, walang advance payment sa grupo namin. Ang checking and booking libre yun, ang bayad pagtapos mahirap. Saka shoutout po kay Kap na tiga San Juan din. Kakilala din kayo nun eh. So paano, dyan muna kayo, pasensya na kayo kung medyo casual yung hilutan kasi tropa naman kasi talaga to, hindi ko na kinonsider as bagong customer, kinonsider na namin as tropa na rin ha. So lahat welcome po ha. God bless po sa lahat. Team Tonyo.
Yung cellphone para sa inyo. <laughs>
No, no, balot na balot oh. <laughs>
Ang lamig kasi!
Yan yung ginagawa nila pag wala sa camera. Part, ikot ulit part, di ako yung iwang tsura. Pero alam mo maka hotdog oh. <laughs> Ganyan kalulupit yan. Sa mga pupunta po dito, i-ano ko na kayo, i-briefing ko na kayo.
Briefing.
Huwag niyo na pong pansinin yung bunganga ng tatlong yan, saka bunganga ko. Okay naman kami manghilot.
Bunga nga, ikaw kasi mulo eh.
Ha? So God bless po sa lahat, saka congrats sa mga gumaling. Okay, so kanina sabi niya sa akin, kapag naglalakad daw siya ng malayo, hindi daw kaya kasi tumitigas. Tama? Tumitigas dito. So ang gagawin natin ngayon, hindi pa to tapos, pinag-ano pa namin eh. Sige sir, pagtayo pa rin kanina, hirap. Hirap siya tumayo, ma'am.
Medyo.
Sige, tagilid, upo, tayo.
Dito ko na kasi siya na-videoan eh, papunta siya dito.
Pero hirap siya tumayo.
Hindi.
Sabi daw eh.
Oh, sige.
Pinagloloko ba ako? Nasaan yung hirap ng pagtayo doon? Ha? Wala.
Yan na.
Sabi kasi, namimigay lang ng pera eh. Magtatropa talaga yan, sino Nogdog. Sige sir, patatayo muna kita ng 10 minutes ha. Tapos after that, palalakarin kita simula dito hanggang Jollibee para malaman natin agad. Ha?
Oo.
Sige, Fern, cut muna.
Sir.
Power nap eh.
Sabi nga.
Ang pakiramdam, sir.
Okay naman. Dati mabagal ako maglakad eh.
Mm.
Mabagal-bagal eh.
Pero normal mo, ganyan talaga lakad mo.
Oo, hindi ka tulad ng kanina.
Oo.
Na mabagal-bagal. May umaano ko.
Pag umakyat ka ng overpass, masakit.
Oo.
Sige, akit tayo overpass, sir, ah.
Dati dito, mahawak ako rito.
Dati maawa ka dyan.
Oo, tapos pagdating dyan, papahinga ako.
Sige, sir. Alalay ka lang, ah.
Oo, kaya ako dito, marami ng
Meron siya.
Oo.
Dahan-dahan lang, sir. Yung nga, sir, ha? Kasi wala nang nilakad na sir.
Okay, so game. Nakita niyo yung lakad niya? Dito po yung nakakalakad ng since December ng ganong kalayo. So pag ganyan, may ganyan kayong case, welcome po kayo dito sa bahay ko. Ha? So God bless po sa lahat. Congrats sa mga gumaling.